Dahil nagsawa na nga ako sa pagmumukha ni Wachile, ay ayan, lumipat na kami dito sa kabilang store. Itong tinitingnan namin na ito ay ang halaga niyan ay nasa six five or seven five yata ito. Ayan, ganyan ang itsura niya. Pag ipatahi mo na ay depende sa iyo kung anong style. Kung gusto mo mas maluwag yung sa baba o mas mahigpit, gano'n. Nasa sa iyo na yan kung anong style ng pagpapatahi ang gusto mo. Sa nagsasabi pala na ang bilhin ko na lang ay yung ready-made na, ay mas mahal kasi yun mga kapanay. Mas mura kasi yung ganito na ipatatahi mo pa kaysa yung mga ready-made na. Sobrang dami nilang mga empleyado dyan, mga kulang twenty siguro sila. Tapos yung isa ano, yung nasa harap namin, ay naka, ano siya, parang gulat siya sa akin yung itsura ko. Lalo na nung tumawa kami ng hipag ko, ay lumabas yung braces ko. Talagang akala ko gulat siya sa ganda ko, gano'n. <laughs> Nag-feeling na naman ang inyong palakang karag. Eh, nung pala ganun talaga ang itsura niya lang talaga, yung parang ginulat. <laughs> Kasi nung inulit kong tingnan, ah, ganun lang pala talaga siya. Hindi pala siya namamangha sa ganda ko. <laughs> At ito naman pala yung nabili ko mga kapanay. Itong nabili ko nga na ito ay ten thousand rupees. May kasama na itong purse, kulay purple din. Ayan, ganyan ang itsura niya pagka matahi na. Eh di ba sabi ko sa inyo, ang dala ko ng pera ay seven thousand. <laughs> Inabot ko kay Ami yung seven thousand. Ang sabi ko, ay bayaran niya na. <laughs> Tawa kami ng tawa ng hipag ko kasi nga si Ami ang taga-abono. Kasi yung hipag ko, nung kulang din yung pera niya, ibinigay niya rin kay Ami at <laughs> si Ami, si Ami ang bangko namin. Tawa kami ng tawa ng dalawa dyan. Yung hinahawakan ng hipag ko ay dupata yan. Yung ibinaba naman ng lalaki na yan, yan ang kanyang braso. Alam nyo, itong isa na to, ang ganda-ganda nito. ten thousand mahigit din ang presyo nito. Ito nga sana ang bibilhin ko kasi ang ganda-ganda sa personal nito. Kaya nga lang kasi, gusto ko kasi damit ng purple. Tapos tingnan nyo, oh, may kasama na rin siyang bag. Ganun yung itsura ng bag niya. Oh, ayan yung bag niya. Tapos siya naman yung purse ko na kulay purple. Tapos itong kulay pink ay ten thousand din ito. Ayan naman ang itsura ng bag niya. Basta magkakamukha lang ng design niyan, magkakaiba lang ng kulay. Kaya hindi na namin pinabukadkad ba. Tapos siyang nag-a-assist sa amin, tinatanong yung biyanan ko kung ako daw ba ay Chinese. Siguro yung mga biyanan ko nahihirapan na rin magpaliwanag pag sabihin na ako ay Philippines. Kasi hindi rin nila, yung iba kasi rito, hindi rin nila alam yung Philippines. Kaya ang sinasabi na lang ng biyanan ko, umuoo na lang pag may nagtatanong sa akin kung ako ba eh, ah, Chinese. Umuoo na lang sila. Ay, masyala, sabi naman nung <laughs> nagtatanong. Eh, hindi ko na rin sinasabi na hindi, Philippines. Kasi nga, eh, hindi rin nila maintindihan. Hindi rin kami magkaintindihan. Tapos ito palang damit na ito, yan ang binili ng hipag ko, kulay green. Maganda rin ito. Ayun nga yata ang aking binili ang pinakapangit. <laughs> Pero maganda rin yun kasi nga mahilig ako sa purple ba. Ayan, yung mga ganitong style ay nasa six five yan to seven five Rupees. Yung mga nakabox kanina, tag ten thousand rupees yun. Mukhang yung may mga may-ari nitong mga shop na binibila namin, parang mga patan sila. Parang mas nagagandahan ko nga yung mga damit dito kaysa dun sa una namin pinuntahan. Pero yung mamahalin na damit dun sa una namin pinuntahan na tag twenty plus thousand ay talagang maganda naman talaga, ano. Eh kasi naman yung presyo din ay maganda, kaya syempre maganda talaga yung damit. Itong kulay purple pala at saka kulay blue nga na yan, pinagpipilian ni Amiya kung ano daw ba ang bibili niya. Eh dahil nga mahilig ako sa purple, <laughs> sabi ko kulay purple na lang Ami sa'yo. Tawa kami ng tawa, sabi siguro nila ay ako wala nang ibang gustong kulay kundi purple. Ayan, ipakita ko sa inyo yung mga trabahador. O sobrang dami niyan. Meron pang mga nasa likod, yung mga taga-abot-abot, ganun. Ayan, may mga taga-tupi lang, merong nag-a-assist sa customer, ganun. Pagkatapos pala namin bumili ng damit, ay maya-maya nga ay umuwi na kami. Pero dumaan muna kami dito sa nagtitinda nga ng mga hikaw kasi nga ang sabi ko ay gusto kong bumili ng hikaw. Ay ganito pala ang mga hikaw dito, oh, parang mga chandelier. Ganyan ang mga hikaw na sinusuot nila rito kadalasan pag uma-attend sila ng kasalan. Pero hanggang tingin lang ako, hindi naman ako bumili. Alam niyo naman ako, <laughs> tingin-tingin lang. Ay saka na tayo bumili. Inilabas pa nga niya yung iba, pero ang sabi ko nga sa hipag ko ay wag na kasi nga wala ba akong nagustuhan. At saka gusto kong bumili kulay blue, ganyan kasi. Iteterno ko ba sa damit?